Ay, mga lods. Malungkot ngayon si Mami Loves TV kasi umalis kasi kanina si Kim papunta ng Cambodia. Kahit ganun din pala guys, no? Kahit anong sama ng tao sa'yo, kahit yung bang lagi kayo nag-aaway, yung tipong nandyan siya, para lagi mo siyang, sorry guys ha, yung alam niyo yung feeling guys na pag nandyan siya parang hit mo siya ba? Parang ganun. Nalungkot lang ako kasi kumbaga kahit gaano kalaki yung tao, pagka yung ano, nasanay ka na malaki nga ang kasalanan niya sa akin. Pero pag yung wala siya guys, nalulungkot ako na iwan ko na namimiss ko. Hindi naman kasi guys ang habol natin yung pera. Kasi kahit matanda na yung asawa ko, ewan ko guys, nanatili talaga ang pagmamahal ko lagi sa kanya. Kahit na maraming pagsubok na maraming naranasan ako sa kanya na hindi maganda. Kaya pag nandito siya, yung parang kinasuklaman ko, parang gano'n. Pero ngayon, parang nakaramdam ako ng lungkot na umalis siya kanina. Sabi niya, asawa, sarangyo. Hindi, sabay ako talikod sa kanya kasi nga tumulo yung luha ko na hindi ko maintindihan.
Sabi ko pa dati, gusto ko gumanti. Gusto ko siya gantihan. Pero alam niyo guys, hindi ko yung magawa sa kanya kasi una, siguro nga mahal ko yung tao. Kaya ako nagtitiis. Kasi nga, bukod sa ano kasi guys eh, isa akong single mom na kilala ni Kim. Kumbaga dati, takot ako na yung nung namatay yung asawa ko, takot ba ako magmahal ulit. Tapos, nung nakilala ko siya, isang buwan talaga yan nagtitiis sa akin guys. Bago ko siya, kumbaga, hindi ko pa nga siya yung gusto nung una. Kasi, iba ang ugali ko guys kapag yung mga lalaking ano, dyan na ano, binibiro-biro ako lagi. Sinasabayan ko lang pero para mawala lang yung stress ko, mawala lang yung sakit na naramdaman ko, yung ginawa nga ni Kim. Pero alam mo guys, hindi ko kayang gawin yun sa asawa ko kasi nga mahal ko siya kasi kahit papaano yung tatlo kong anak nabuhay ko ng sarili kong sikap dito sa Korea. Kumbaga nakapunta ako dito sa Korea dahil sa kanya, ganun. Nalungkot talaga ako ngayon guys, iwan ko. Namiss ko yung asawa ko, hindi ko alam. Gusto sana niya ako isama pero sabi ko ayoko sumama kasi may trabaho kasi ako tsaka na may pinapagawa akong bahay sa Pilipinas. So medyo ano ba yung kulang ako sa budget. Siya okay lang sa kanya kasi di naman kasi siya nag-iisip kumbaga masa ano yung bahay na pinatayo ko doon sa Pinas. Hindi, wala, ni isang piso wala siya doon. Kami lang tatlo mga anak, kami lang tatlo anak ko. Natulungan ako ng mga anak ko. Medyo natuloy-tuloy lang konti yung bahay ko guys na pinagawa dahil sa nung dumating na mga bata dito sa Korea. Kumbaga natulungan ako sa gastos.
Ayun, umalis siya, parang ang lungkot ko na hindi ko maintindihan. Ganun ba talaga yung mga lods? Pagka nandito ang ano ko sa kanya, yung parang lagi kasi siya nandito sa computer, laging iwan ko. May hinahanap kasi ako na ano ba guys, yung kahit mahirap, basta kay malambing, mahal, masaya yung pamilya. Siya kasi pag nandito, ang computer, iba kasi guys ang ugali ng Koreano at saka Pilipino. Ang Pilipino kasi malambing. Sila hindi sila malambing. Ano lang sila, kumbaga mahal ka na pero parang kulang na ganun. Hindi katulad yung Pinoy, pagka nagsabing mahal, pinapakita. Parang ganun mapipil mo. Pero sa mga Korean kasi, iwan ko lang yung sa iba ha. Kasi yung asawa ko ganun yun. Naiyak talaga ako as in. Pasensya na kayo guys ha. Ewan ko, nilabas ko lang yung lungkot ko naramdaman. Pasensya na kayo mga lods. Ano na kasi yun, 60, 61 years old na kasi yung asawa ko. Parang, siyempre hindi ko kayang lokohin yan mga lods kasi siyempre matanda na. Advance mga ano natin, baka karmahin tayo or ano, di ba? Kumbaga, naging ano talaga ako sa kanya na mahal ko, hindi ko talaga siya guys niloloko. Kung meron man ano yung inaano ko, yung nandoon siya sa Pinas, yung parang mawala lang yung galit ko, mawawala lang yung stress ko. Kumbaga yung parang, ay, ano na. Pero ngayon guys, parang ano ako sa ano guys, yung kumbaga yung sabay-sabay ang mga kalokohan dyan, parang ayoko guys, napapagod ako sa mga ganyan. Ang hirap. Pasensya na kayo guys, naiyak lang ako. Namiss ko lang talaga ang asawa ko ngayon. Ewan ko. Cambodia kasi siya guys. First time niya makapunta ng Cambodia. Kaya gano'n. Pero alam niyo guys, kahit papaano, naging ano din ako kasi nandito yung mga bata. Nandito yung mga anak ko ba. Medyo wala, medyo, hindi kasi ako pala barkada guys, hindi ako mahilig sa mga barkada dito. Dati nung nandun siya sa Pinas, ako lang dito mag-isa sa bahay. So parang ano ko dati guys, yung nilalamon ako ng stress dati. Nung may ginawa siya sa akin. Pero hindi ako guys na, kaya na ano, hindi ko yung ginawa sa kanya yung manloloko, lokohin or ano.
Kasi nga, nagpatibaba yung pagmamahal ko sa kanya at nagpatibaba yung pagpapasalamat kasi nga, isa na nakapunta yung mga bata ko. Kasi syempre guys, sa sitwasyon ko, isip ko kasi dati wala magsiseryoso sa akin kasi nga, may mga anak ako, tsaka, diba, malungkot lang si Mami. Salamat sa inyo guys sa suporta ninyo kay Mami Loves TV. Labas ko lang talaga sa manang ano ko yung ano, hindi ko alam. Hindi ako makano. Salamat guys.